Magandang oras sa inyong lahat. Tayo po ay narito ngayon sa ating pong ikalawang episode sa pag-aaral po ng <clears throat> Banal na Kasulatan o sa salita ng Diyos. Noong una ay atin pong diniscuss ang patungkol sa born again o yung binakyang born again. At ito ay ipiniliwanag natin sa usapan ng Panginoong Yesus at saka ni Nicodemus. Sa pagkakataong ito, ang ating pong i-discuss naman ay patungkol doon sa tinatawag na Trinity. Totoo ba na merong Trinity? At ito ay palaging ginagamit ng mga Kristiyano, maging ito man ay yung tinatawag nating hybrid Christianity or yung pure gospel Christianity na gumagamit ng salitang Trinity o ng Trinidad. Pero mapapansin natin dito, yung mga tao o mga mangangaral na nagmumula doon sa insertionist, ibig sabihin yung naniniwala na ang Kristyanismo ay naputol, hindi sila naniniwala na ang ating Panginoon, ang Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo ay Trinity. At titingnan natin ngayong umaga kung meron ba talagang Trinity sa Bible or wala. At tama ba sila na pag sinabi lang, oh, wala namang Trinity sa Biblia, bakit ninyo yan ipinagpapangaral o ipinagpapatuloy na ipangaral? Sa katotohanan, ay kung ang pag-uusapan natin ay yung salitang Trinity o Trinidad, wala talaga kayong makikita sa Biblia, maging sa Lumang Kasunduan or Old Testament o sa Bagong Kasunduan or New Testament, wala kayong makikita na salitang Trinity sa Bible. So ito yung sinasabi lang na kung wala naman palang Trinity, eh bakit ninyo ipinapangaral na ang isang Diyos sa tatlong persona? Meron bang sinasabi sa banal na kasulatan na nagpapahiwatig, hindi lamang nagpapahiwatig, kundi nagsasabi ng katotohanan na merong isang Diyos, pero merong tatlong persona na nakapaloob sa isang kadyosan? Yan ang ating pag-uusapan. At katulad na ang sinabi, walang Trinity, definitely, na literal na nakasulat sa Bible o sa Biblia, ang salitang Trinidad. Wala yan. Sapagkat tingnan natin kung pag-aaralan mo yung sa first century church, no, sa unang siglo ng Kristyanismo, even do sa kapanahunan ng Panginoong Yesus ang umakyat sa langit, hanggang sa magturo ang mga apostol at ang mga disipulo, at umabot hanggang sa ikalawang siglo, walang itinuturong literal na nakasulat sa Biblia na salitang Trinidad. Pero, Bagamat walang literal na salita na Trinidad na nakasulat sa Biblia, ay meron namang mga talata o mga katuruan na nagsasabi na ang Panginoong Jesus ay Diyos. Ang Diyos Ama ay Diyos at ang Banal na Espiritu ay Diyos. Bagamat walang sinasabi na isang talata na ang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo ay Trinity, pero hindi ito nangangahulugan na ang bawat isa sa kanila distinctively ay walang nagsasabing kadyosan sa banal na kasulatan. Meron. At ito yung ating tatalakayin. Pero bago natin talakayin yung mga karakteristik o katangian ng Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo na sinasabi sa Biblia na ang bawat isa sa kanila ay merong sabihin natin essence o katangian ng pagiging Diyos. Pero una, saan ba nanggaling yung salitang Trinity na yan? At bakit yan ay lumabas sa pananampalatayang Kristyanismo simula noon hanggang sa ngayon? Ang kauna-unahan ng pagsabi ng salitang Trinidad ay ginawa ni Tertullian. Si Tertullian ang isang sabihin nating manunulat o Kristiyanong manunulat, ang unang gumamit ng salitang Trinitas. Ano? Yung Trinitas na nangangahulugang tatluhan o tatlong pagkakaisa ay unang ginamit ni Tertullian, isang Kristiyanong manunulat, noong ikatlong siglo, circa 200 AD. Wala pa ang terminong ito sa panahon ni na Jesus at ng mga apostol. So, ibig sabihin, yung mga apostol hindi gumamit nito. Ang unang gumamit nito ay si Tertullian, yung isang manunulat na Kristiyano, at ang ginamit niyang salita ay Trinitas, at ito'y nag-umpisa lamang doon sa ikatatlong siglo. Ang ibig sabihin nito ni Tertullian ay parang sinamarize niya or ginawa niyang isang salita lamang yung tatlo para madaling maintindihan ng lahat. Dahilan sa kapag ito ay hindi sa isip niya siguro. Dahil kapag ito ay hindi mo binigyan ng isang kategorya, ay mahirap mong malaman kung ano ang katatayuan ng Panginoon, ng Espiritu Santo at ng Diyos Ama. So sa kanyang kaisipan, siguro, para madaling maunawaan ng mga Kristiyano sa kapanahunan iyon na mayroong Diyos, pero ang Diyos na ito ay iisa pero merong tatlong persona. So ang ginawa niya ay nilagay niya ito sa kategorya na tinatawag na Trinitas, na iisang Diyos sa tatlong persona. Ang unang gumamit niyan ay si Tertullian noong mga around 300 AD. Now, ano ang basihan? Meron bang basihan na nagsasabi na merong isang Diyos sa tatlong persona, pero hindi yung salitang Trinity? Pagpapakita ng mga talata sa kasulatan na nagpapatibay na meron talagang isang Diyos sa tatlong persona. Kung titingnan natin, ang basihan natin palagi dito ay yung ating Biblia po. At alam ko lahat naman ng mga mangangaral sa sektang Kristyanismo, sa relihiyong Kristyanismo, ay gumagamit ng Biblia. Kaya pwede nilang tingnan itong aking mga talata na sasabihin na umuukol doon sa isang Diyos na merong tatlong personalidad. Doon sa Mateo 28:19, okay? Kahit sino na merong Biblia, maging mga insertionist man or mga hybrid Christianity, ibig sabihin ng hybrid ay haluan, yung insertionist ay yung mga isinisingit yung sarili nila na bilang sila ang muling tagapagbalik ng Kristyanismo. At lahat yan ay gumagamit ng Biblia. Okay? At kung bubuksan ninyo ang inyong Biblia doon sa Mateo 28 sa talatang 19, ito ang sinasabi. Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ibig sabihin ay ang kautusan ng Panginoong Hesus. Ang Panginoong Hesus mismo ang nagsasabi dito na ang isang mananampalataya matapos siyang makakilala o maborn again ay dapat mabautismuhan, at ang sistema ng pagbabautismo sa kanila ay sa pamamagitan ng ngalan, sa pangalan, hindi sinabing sa mga pangalan. Ang sabi dito ay sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Bagamat hindi sinabi yung salitang Trinidad, ay sinabi naman dito yung ngalan ng Ama, hindi mga pangalan ng Ama, kundi bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang okasyon dito ay bago ang Panginoong Hesus ay umakyat sa langit at binibigyan ng tagubilin ang kanyang mga apostol at mga alagad na ang sinumang mananampalataya sa kanya ay dapat mabautismuhan. At ang pagbabautismong gagawin sa kanila ay bautismo sa isang pangalan na merong tatlong persona.
Tama, walang Trinidad na sinabi, subalit maliwanag mismo na ang Panginoong Yesus ang nagsabi na ang sistema ng pagbabautismo ay sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Bukod doon, ay marami pang katuruan ang sinasabi sa Banal na Kasulatan, maging si Apostol Pablo sa kanyang pangangaral doon sa ikalawang Korinto, doon sa Kabanata 13, sa talatang 14. Ang sabi ni Apostol Pablo, ang biyaya ng Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat. Maging si Apostol Pablo, na kung saan ay tinatawag na mangangaral para sa mga Hentil, ay nagbigay ng kanyang pahuling pananalita o benediksyon sa kanyang pagsulat sa mga taga-Korinto na ang sabi niya, ang biyaya ng Panginoong Yesus at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat. So maliwanag na sinasabi, maging si Apostol Pablo, bagamat hindi tuwirang sinabi yung salitang Trinidad, ay naroroon yung salitang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ito yung naging batayan ni Tertullian sa kanyang paggawa ng isang summary or conclusions na merong isang Diyos. At ang sabi niya, ang tawag niya dito ay Trinitas o Trinidad o ngayon ay tinatawag sa Ingles na Trinity. Isang maganda pang halimbawa dito ay doon sa Ebanghelyo ni Apostol Juan, doon sa talatang Kabanata 1 sa talatang 1, at sinagot naman ito sa talatang 14. Ang sabi dito ay ang salita ay Diyos at ang salita ay naging tao. Ang tinutukoy dito ay si Jesus bilang Diyos na nagkatawang tao. Ibig sabihin, bagamat hindi Trinity, doon pa lamang sa Panginoong Jesus ay sinasabi na meron siyang elemento ng kadiyusan sapagkat ang sabi dito ni Apostol Juan sa Ebanghelyo na sa pasimula pa ay ang salita doon sa talatang 1 at doon sa talatang 14 ang sinabi niya rito ay nagkatawang tao ang salita. So ibig sabihin, nung nagkatawang tao ang salita at nakisama sa atin ay ang Diyos na si Jesus ang salita at nagkatawang tao kung kaya't sinakita ng mga apostol at ng mga disipulo nung siya'y nangaral.
Doon din sa sulat ni Lucas, manunulat na si Lucas, doon sa Kabanata 5 sa talatang 3 at 4 hanggang 4, ay dito itinuring ang Espiritu Santo bilang Diyos din. Now, basahin ko yung Acts chapter 5, 3 to 4 para mas maganda at makita natin kung ano ang sinasabi ng Panginoon doon. Ito ang sabi niya, ang okasyon dito ay nagkaisa yung mga mananampalataya matapos na sila'y mapuspos ng Espiritu Santo at nagkaisa sila na ang lahat ng pag-aari ng bawat isa ay maging pag-aari ng lahat. Subalit nagkaroon ng problema sapagkat yung dalawang mananampalataya doon ay meron silang pagsisinungaling na ginawa nang sila'y tanungin. Ito ang sabi doon sa mga gawa, Kabanata 5 sa talatang 3 hanggang 4. Sinabi ni Pedro, Ananias, si Ananias yung lalaki, bakit napadaig ka kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo at itinago ang bahagi ng pinagbilhan ng lupa? Nang ito'y hindi pa nabibili, hindi ba iyon ay nananatiling iyo? At nang maipagbili na, hindi ba nasa iyo rin ang kapangyarihan? Bakit inisip mo pang ang bagay na ito ay sa iyong puso? Hindi ka nagsinungaling sa tao, kundi nagsinungaling ka sa Diyos. Doon sa talatang 4, ang sabi dito ay, nang ito'y hindi pa nabibili, hindi ba iyon ay nananatiling iyo? At nang maipagbili na, hindi ba nasa iyo ring kapangyarihan? Bakit inisip mo pa na ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsisinungaling sa mga tao, kundi nagsisinungaling ka sa Diyos. Balikan natin yung talatang 3. Sinabi ni Pedro, Ananias, bakit nagpadaig ka kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Ang sabi dito, ang pinagsisinungalingan ay ang Espiritu Santo doon sa talatang 3. At ang sabi naman dito sa talatang 4, sa huli ang sabi dito, hindi ka nagsisinungaling sa mga tao, kundi nagsisinungaling ka sa Diyos. So si Pedro mismo ang nagsasabi kay Ananias na ikaw ay nagsinungaling sa Espiritu Santo at dahilan sa nagsinungaling ka sa Espiritu Santo, nagsinungaling ka sa Diyos. So ibig sabihin, ang tinutukoy ni Pedro ay ang pagsisinungaling doon sa Espiritu Santo at dahilan sa pagsisinungaling na ito sa Espiritu Santo, ang kinahinatnan ni Ananias ay kanyang kamatayan.
Hindi lamang kanyang kamatayan, kundi ang naging kamatayan din naman ng kanyang asawa, ng kanyang asawa ay nakiisa sa pagsisinungaling at ang kanyang asawa ay namatay din dahil siya ay nagsinungaling sa Espiritu Santo, na kung saan ay sinasabi rin naman ni Apostle Pedro na ikaw ay nagsinungaling sa Diyos. So maliwanag lamang na merong esensya o elemento ng kadyusan ang Panginoong Yesus nung siya ay nasa lupa at nung ipadala niya ang banal na Espiritu dahilan sa siya'y umakyat sa langit at ang Espiritu ang siyang magiging gabay ng mga tao ay sinasabing siya rin naman ay Diyos. Hiwa-hiwalay ang pagpapaliwanag sa kanilang kadyusan. Walang collective na sinabing Trinity. Pero yung esensya, yung elemento ng Trinidad ay naruroon. So, tunay na hindi natin masasabi. At kapag sinabi nila na bakit ka nagtuturo ng Trinidad, wala naman sa Biblia yan. Tama yon. Yung salitang Trinidad ay walang nakasulat sa Biblia, subalit yung personalidad distinctively ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, lahat sila sa elemento ng kadyusan ay mayroon at naruroon. Ito ay pinadali lamang sapagkat kung halimbawa ang isang mananampalataya ay magbabasa at patuloy-tuloy lamang ang kanyang pagbabasa ay malamang na maisip niya na ito ang sinabi sa Diyos Ama, ito ang sinabi sa Diyos Anak, ito ang sinabi sa Diyos Espiritu Santo, pero wala siyang collective understanding na ang tatlong ito ay iisa. Yun ang ginawa ni Tertullian upang magkaroon ng maliwanag na kaisipan para sa mga mananampalataya na merong iisang Diyos sa tatlong persona. Katulad na sinabi, walang salitang Trinity, <clears throat> pero merong tatlong persona, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Sa Mateo 3:16 hanggang 17, yung pagbibinyag kay Jesus ay naruroon ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo sa katangian ng kalapati. Tingnan din natin sa Mateo 3:16 hanggang 17. Ito yung kapanahunan ng si Juan Bautista sa ilog ng Jordan ay dumating ang Panginoon upang siya ay mabautismuhan. Now, ano ang kaibahan ng pagkakabautismo ng Panginoon sa bautismo ng mga mananampalataya? Tatandaan natin na si Jesus ay inihandog nung siya ay bata pa, ay 8 buwan, at ito yung katuparan doon sa sabihin natin doon sa covenant o kasunduan kay Abraham. At yun naman ay tinupad ng Panginoon. Subalit, ang Panginoon ay nagpakita rin ng ehemplo na ang isang taong susunod sa kanya ay dapat na mabautismuhan at siya ay naging ehemplo nito. Doon sa Mateo 3:16 hanggang 17, ganito ang sinasabi. Nang mabautismuhan si Jesus, kaagad siyang umahon sa tubig at nabuksan sa kanya ang kalangitan at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad ng kalapati at lumalapag sa kanya. Sinabi ng isang tinig mula sa langit, "Ito ang minamahal kong anak, sa kanya kayo lubos na nalulugod." So nakita natin dito yung Espiritu Santo sa kaanyuan na parang kalapati. Hindi po sinabing kalapati, kundi parang kalapati ang dumapo sa Panginoon. Matapos noon ay bumukas ang langit at ang tinig ng Diyos Ama ang siyang nagsabi na ang ating Panginoon ang kanyang kinalulugdan. So nandito yung isang okasyon na kung saan ay lumabas sa pagkakakilanlan o pagkakakitaan natin ang tatlong personang ito. Si Jesus na binabautismuhan, ang parang kalapati na kung saan ay dumapo sa kanya at ang langit ay nagbukas at nagsalita ang Ama na si Jesus ang kanyang anak na kinalulugdan. Marami ang katuruan patungkol dito. So katulad ng sinabi natin, ito ay nag-umpisa lamang doon kay Tertullian at wala naman talagang salita na kung magiging pilosopo. At ito'y palaging ginagamit ng mga insertionist na wala naman, kung may maipakikita ka ika sa akin na salitang Trinidad sa Biblia, ako ikay sasapi sa iyo. Wala po talagang Trinidad. Dahil ang Trinidad ay isa lamang summarizations or conclusions that merong tatlong persona sa iisang Diyos. Pero hindi nangangahulugan na komo wala yung salitang Trinidad ay wala ng Trinity. Nandoon ang kapaliwanagan ng banal na kasulatan at ang sinasabi ng mga talata sa kasulatan na tama, hindi Trinidad ang tawag sa kanila, pero merong pagpapakita sa mga talata na ang ating Panginoon ay Diyos. Ang banal na Espiritu ay Diyos at ang Diyos Ama ay Diyos. Ito ay ginawa lamang salitang Trinidad para madaling maintindihan. Ito yung conclusions na sinasabi para ang mga Kristiyano ay magkaroon ng isang magandang doktrina Na isang doktrina na kung saan ay binuo para madalian ang kanilang pagkaunawa sa ating Panginoon, sa Espiritu Santo at si Diyos Ama. So, katulad ng sinabi ko noong una, walang salitang Trinidad sa Biblia, subalit ang mga talata sa Biblia, maging ang Panginoong Yesus, maging ang Diyos Ama, ay nagsasabi na merong anak at merong Espiritu Santo at ang lahat ng ito ay may esensya ng kaDiyosan. So, naniniwala tayo bilang mga mananampalatayang gospel-based Christian. Ibig sabihin ng gospel-based Christian ay ito yung mga Kristiyano na pag sinusog mo ang kanilang pinagmulan ay nanggaling pa doon sa bago umakyat ang Panginoong Yesus papunta sa langit at nagpadala ng Banal na Espiritu. Hindi ito naputol katulad ng sinasabi ng mga insertionists sapagkat patuloy at patuloy pa rin ang pangangaral ng Ebanghelyo hanggang sa kasalukuyan na kung saan naman ay ito'y inyong naririnig ngayon sa ating pagbabasa ng salita ng Diyos na nandoon ito. So ngayon ay natapos na, concluded ang ating ikalawang episode patungkol sa Trinity at nawa ito ay inyong naunawaan. Kung kayo ay merong mga katanungan, ay pwede ninyong ilagay sa komento doon sa ating YouTube. Maraming salamat po at magandang oras sa inyong lahat.